Yes, magandang umaga mga katabloidista. Kahunos-hunos ang isang nangyari sa batang sanggol, no, na itinapon at inilagay lamang sa isang plastic bag dito sa may ilalim ng o gilid ng MacArthur Bridge dito sa Maynila, ano. Sa ngayon ay makikita natin itong plastic bag na mayroong tuwalya at nilalangaw na. So mga kaabante, ano, kawawa itong sanggol na ito na itinapon nga at inilagay sa isang plastic, ano. Sa ngayon ay narito na yung MPD homicide, ano, at binabantayan na rin ng ating mga kapulisan itong plastic, no, na naglalaman ng isang sanggol.